Evelyn Marfil, na kapatid ni Ivan at ni Jonathan. Ito, binigyan niya ako ng
Mocha Arabica.
Binigyan niya ako ng isang ano nito?
Mocha Arabica.
Ito?
Oh, isang pouch.
Isang pouch. Sabi ko, "Gang, ang regla ko. Parang ano yung hugas isda. Isang kinsenas yun." Tapos, binigay niya nito sa akin. Yun na. Lumakas ang aking regla para akong nanganak. Dahil lang dito. <laughs> Maano yung ano ko, yung pakiramdam.
Kumusta ang pakiramdam po?
Gumaan.
Gumaan.
Gumaan. Na parang wala. Okay na ang kumilos. Dati bigat-bigat kong kumilos. Kasi nahihirapan niya ako. Yung pala yun. Namumuo ang mga regla.
Ah, dati ang regla niyo po, kapakonti-konti lang. Hindi talaga yung malakas.
Umaga, tanghali, hapon, tinitake ko talaga siya tig isang
Sachet.
Pero nung nag-Mocha Arabica kayo, talagang Lumabas lahat.
Oo, lumabas. Oo.